Guys, dito kami sa uh, Just Residences Makati. Ayan yung asawa ko, nagbabantay ng mga bag namin pero tulog. Kunyari nagse-cellphone pero tulog. Tapos ayan, ang laki ng area. Nandun si Insi, si anak ko. Tapos yung pamang, mga pamangkin nandoon. Doon sila nag-swimming. Ayan oh, kaya lang naman kami nakalibre ng swimming dito. Gawa nung yung kapatid ko mayroong unit dito sa Just Residences. Tapos birthday niya, in-invite kami. Tapos kumain sa Vikings. Pagkatapos kumain, nag-swimming. Oh, libre swimming. Libre pa ang kain namin. Ayan guys, oh. Pwede rin umakyat doon. Puntahan natin. Ito yung bridge ng swimming pool. Bali, dalawang bridge to. Ayan yung isa, oh. Tapos ayan, aakyatin ko yung doon sa taas. Subukan ko. Pwede daw umakyat doon guys eh. Ayan. Akyatin natin yung ano doon, tas kuhanan ko ng picture. Kanina pa nga ako nagsiswimming-swimming doon eh. Kaya lang naisip ko. Ayan, akyat ako dito. Ayan guys, oh. Akyat ako dito sa hagdan. Makukuhanan yung pinaka-view doon sa ibaba ng swimming pool. Dahan-dahan lang. Ayan guys. Dito na ako sa tuktok. Tingnan mo, oh, nandito na ako sa, ayun yung sa bandang ibaba yun. Ayan guys, yung mga, yung building. Just Residences Condo. Nakaakyat na ako guys. Dito na ako sa taas, oh. Ayan, oh. Hello, dito na ako sa taas. Kukuhanan ko yung view doon. Ayan yung kapatid ko. Ayan yung kapatid ko. Adrian! Shh! <laughs> Ayun sila. Oh. <laughs> Ayan guys. <laughs> Ayan sila, oh. Ah, ang ganda, oh. Ang ganda ng view sa taas. Andito ako ngayon sa taas eh. Ayan, oh. Ang ganda pala tignan dito, kuhang-kuha. Ayan. Ang unit ng kapatid ko dito is thirty-three. B thirty-three. Building B, ayun. Sa likod yung kanya. Yan. Ayan guys. Hello. <laughs> Ang ganda ng ano ngayon, no? Ang ganda ng walang araw ngayon, medyo makulimlim. Pero banda doon maliwanag, ayan kulay blue. Aakyat nga sila eh.
Ang ganda ng ano, oh, view. Sarap talaga ng ano eh. Yung may unit dito, li- makakalibre ka. Siyempre, yung kapatid ko, nang libre sa amin dito, guys. Nakalibre kami dito. May nakaiwan ng laruan, no? <laughs> May nakaiwan ng laruan.
Ano tita, nasa work. Nagka-part-time kasi siyang instructor.
Ayan, yung katapat ng Jazz Residences, yan, yung mga building na yan. Dito kami sa Makati. Ano ngang lugar? Makati, ano to?
Ate Bill
Makati Bel Air, guys. Andito kami. Ay, mga ginagawang building.
Pwede ka mag-exercise. Jumping.
Ay, ayun, yung dito, oh, doon, oh, pwedeng mag-exercise yan. Yung way na yan, pa, paikot doon. Magja-jogging, paikot nung, paikot dito sa Jazz.
Saan yung papunta kabilang pool? Papasok ka dito.
Yung bag. May nakabantay. <laughs> Sabi ko may naiwang, may naiwang laruan doon, may na, may nakaiwan nga. <laughs> Ayun oh, kinuha.
Saan?
<laughs> Silipin natin dito banda. Ayun yung playground ng mga bata. Ah, ganda ng playground ng mga bata, oh. Kung gustong pagkatapos mag-swimming, maglalaro naman sila doon sa playground. Ang laki nitong Jazz Residences sa Makati. Makati Bel Air. So, tapos na ako. Bababa na ako. Yung iniwan ko doon eh, tulog. Anak, ba't nakabihis ka na? Hindi ka na magsaswimming?
Oo, pa rin lang naman.
Ah. Bababa na ako, guys. Siguro hanggang five lang kami dito magsaswimming. Bababa na ako. Kanina, busog na busog. Ngayon, bumaba na yung kinain ko. <laughs> Nag-swimming na eh.
Lakad tayo doon, oh. Adrian, lumakad tayo dito. Puntahan ko nga tong sabi, pwede mag-exercise. Yan, dito. Magja-jogging. <laughs> Kaso baka hindi, na, hindi ko nalalakarin, malayo na eh. Maglalakad ka dito? Ha? Ikot tayo doon. Ikutin natin. Ayan si Insi, oh. Tsaka si Adrian. <laughs>
Sarap tumambay dito.
Ayan si Insi, kaya kami nakapasok dito sa Jazz kasi mayroon siyang unit dito eh. Sa Jazz Residences. <laughs> Nilibre kami ng ano. Nilibre kami sa Vikings tapos nag-swimming na rin kami dito sa Jazz.
Ang gandang gumawa ng ano na S M D C dito.
Ay, ang ganda ng ano oh. Anong tawag dito?
Kalachuchi.
Kalachuchi, kulay dilaw. Ang ganda ng bulaklak ng kalachuchi oh guys. Oh. Ang ganda ng ano nila dito, garden.
Kalachuchi ba yan?
Yung gamit natin doon, may nakabantay ba?
Oo, oh, si Daddy.
Tulog eh. Sarap maglakad-lakad dito guys. O, tignan mo. May maya. Hanggang dito pala sa ano, Jazz, may mga maya. <laughs> Ang gaganda ng kalachuchi, oh, kulay dilaw. Tapos, di ko alam kung anong halaman to. Para tong ano eh. Ano nga tong halaman na to? Yan, ikot kami doon sa swimming pool. Tapos, pabalik na kami doon. Mahangin. Ayan yung playground ng mga bata, oh.
Dito tayo lumakad. Iikutin natin, di ba?
Oh, pero basa tayo. Okay lang ba tayong duman eh.
Pwede naman.
Ang ganda ng ano, palaruan ng mga bata. Maliit lang pero pwede na. Mm.
Balik na tayo dun. <laughs> Pipicturan mo ba ako? Dito? <laughs>